Hello mga ka-farmers. Uh, isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga ka-farmers. Sa ngayong update natin mga ka-farmers, ipapakita ko lang sa inyo yung mga mga update dito sa probinsya. Uh, sa buhay natin probinsya, anong ginagawa natin. Papakita ko sa inyo kasi matagal-tagal na tayong hindi naka-upload ng video. Uh, pasensya na. I hope nga suportaran pa rin ako kahit minsan lang tayo maka-upload ng mga video natin kasi mahina yung connection dito sa amin sa probinsya. Kaya pasensya na talaga. Ito yung mga ka-farmers, pakita ko sa inyo yung mga alaga nating manok. Bigyan natin sila ng pagkain kasi naghihintay na sila. Ayan na. Ayan. Nanghihingi na ng pagkain. Ito yung bigyan natin sila mga ka-farmers. <clears throat> Natin ng pagkain. Yan mga ka-farmers, oh, yung manok natin. Subukan natin itong paramihin kasi pag marami na tayo, ah, wala na tayong problema sa ulam. Dito pa yung iba mga ka-farmers sa <coughs> kulungan. Kasi hindi pa natin pinakawalan to kasi bago pa lang. Yan, natin pagkain. Binigay lang to mga ka-farmer sa aming pinsan sa kanila. Tatlo to. Kaya maganda tong paramihin mga ka-farmers. Yan. Ito yung mga dito sa kakatuwa na silang tingnan mga ka-farmers pag marami, marami na sila.
Subukan natin paramihin to. Ubos na. Ubos na ng pagkain nila. Saka mga kaparmers, may progress na dito sa bagong lagay natin na paitlogan nila. Kasi may itlog na oh. Ayan. Dalawang piraso. Ayan. Kaya good news niyan. Kasi di magtagal may ma mapisa na naman na bagong bagong manok natin kung sakali. Ayan mga kaparmers, yung baka natin, bigyan natin ng papainumin natin kahit maulan. Hindi pa rin natin pwedeng walain yung inom nila. Kasi napaka-importante na mainom sila palagi. Hindi sila nagkulang ng tubig. Kaya samahan niyo ako mga kaparmers sa aking pagpainom ng baka. Tara. Yun mga kaparmers, magtanim tayo ng napper. Kaya kasi maulan ngayon, maganda ngayong itanim ng napper, napper grass. Yun mga kaparmers, samahan niyo ko. Uh, isa pala itong magandang pananim bago ka mag-alaga ng mga alagang hayop. Kailangan may tanim ka talaga na napper grass. Mau may mapagkukunan ka ng mga <clears throat> mga pagkain sa ating mga alaga para hindi mamamayat ang alaga natin. Tara mga kaparmers, magtanim tayo ng napper. Ito pala yung itanim natin, no? Yun yung kanina ko itinanim. Ay, hindi ko na video kasi mahirap pag wala tayong taga-video. Ito yung ni itanim natin to dito. May konting yan, taniman natin yan. Saka ito pala yung mga kaparmers, yung mais natin na kahit masira sila ng hangin, pero salamat pa rin tayo na hindi naubos. Kasi yung iba natumba, hindi na nakapuso o hindi nakabunga. Kaya salamat pa rin tayo na meron pa rin natira. Para mga kaparmers, samahan niyo ako.